2, 3, pak. Hi, Carlo! Oo, ano, kumusta ang 2024?
So far, so great. Ah, kakatapos ko lang po ng movie with Barbie sa Japan.
Mm. Ay,
Parang one week kami doon. Nag four days sa Manila and then may isa pang day dito. Dayang Japan.
Oh.
And then this coming April yata, April or June, gagawa po kami ng movie ni Juju, ni Julia.
Sa Julia Barretto?
Yes po.
Dito sa bansa? Sa Jap ay, bongga.
Baka sa Japan po.
So hanggang June
Last year, nasa Japan din ako, yung international film ko naman with uh, Takehiro Hira naman, kasama kong Japanese actor. Hindi pa yun pinapalabas.
Oh. So
Mga sa as of now, nakailang pelikula ka na hindi pa naipapalabas?
Naka-shelf. Ah, tatlo?
Tatlo? So, kailan yan ipalalabas, Carlo?
Hindi ko po alam eh.
Tapos
Oh, basta
Yung
may mga upcoming
gawa lang ng gawa.
seasons, yung seasons nga, ginawa namin yon after the pandemic, pinalab 21 yun after, uh, ta- tapos 2023 pinalabas.
Ah, prior ginawa. Ah, okey.
After 2 years pa, oh. Pero anyway, at least maraming dumadating na projects, Carlo.
Yes.
Definitely 2024 is a better year also for you, 'di ba?
Hopefully.
And then nag-renew ka ba sa Beautederm?
Wala pa po, kasi mag-expire pa lang siya.
Ah, okey.
So,
Kailan?
Ilang years ba yung contract mo?
sana, Mar- March ba yun?
Ilang years ba yung contract mo before?
Two.
Oh.
This year
Pero, ah,
So this year
siya mag
what's what's your decision in case man na may mailatag ulit na bagong
mag-e-expire, oh.
I- I-renew ako ni Achi.
ano?
Oo.
Mm.
Siyempre, siyempre naman.
Kasi ang dami na ngayon, Carlo.
Hmm. Ng ambassador po ng Beauty Derm?
Hindi, hindi ng iba ring mga products, beauty katulad oo.
Ah, skin, yes.
Eh, siyempre may usong mga sulutan, ganyan, 'di ba?
Always naman ako kay Achi. At saka sinasabi nga niya, 15 years na ang Beautederm this year. So, 10 years ko na siyang kilala. So, parang buong time na nandyan yung Beautederm nung binibuild pa lang niya, nandoon na ako.
Mm, okey, hmm.
Kasama ko na siya. So, without a doubt.
Stay ka pa rin kay Ma'am May.
Yes po.
Ngayon malapit na ang Valentine's Day, may any plans, Carlo?
Wala po eh, kasi magulo eh. Kapag ka Valentine's, ang dami lumalabas na mga nagde-date. So,
Oh, so paano niyo sine-celebrate ni Char papaano niyo ise-celebrate ni Charlie ang Valentine's
Pero
simple dinner, ganyan.
Day?
Pero wala kang raket ng 14? It's, ah, kung kung may magbigay man mas priority mo yung personal mo?
Wala po, wala. Depende.
Mm.
If the price is right.
Yeah.
Ay, magtatampo sa'yo si Charlie.
Hindi.
Oh.
Mature na kami. Alam na namin yung mga responsibilities in life.
Ah, oo. Oo, trabaho muna 'no, oo.
And uh, yes, sa'yo pala yan.
Pero just in case Carlo, may ano nga, wala ka pang wala kayong plano ni Charlie, stay lang sa bahay gano'n or oo.
Yeah, simple dinner, ganyan. Kung makakasingit and makakakuha ng reservation, why not? Pero sa sobrang dami nga po talaga na lumalabas. Kahit out of town eh.
Oo.
Puno lahat.
Eh, ever since kasi na natuto ako magmaneho, ako na yung nagmamaneho. So, parang sawang-sawa na ako sa traffic.
Ah, ang galing.
Helicopter.
Patay.
<laughs> May helicopter, 'di ba? Oo, pero papaano ka ba magpakilig ng isang girlfriend 'pag Valentine's Day?
Hindi ko po alam, eh.
May mag-gift ka sa kanya?
Ah Wala.
Baka naman
Ikaw talaga.
Hindi ko alam, eh, surprise, surprise.
surprise, kaya hindi surprise.
Iniisip ko pa, eh, kung kung ano yung igi-gift ko but, ah, definitely meron.
Kasi curious kami kung paano magpakilig ang Carlo Aquino sa mga girls 'no.
Hindi ko po alam, eh, minsan 'di naman ako nagpapakilig, kinikilig.
Flowers ba? Nagbibigay ka ba ng flowers, chocolates, mga ganyan?
Yes, opo, gano'n gano'n ako.
Definitely na, flowers.
Yes, flowers, mga ganyan.
Usually magkano inaabot ng flowers?
Hindi ko po mga 3 ganyan, 1,500 iba-iba.
Ah, mahal na ngayon, ah.
Sobrang mahal lalo na 'pag Valentine's umaabot ng 5K, eh.
Oo, iba na yung presyo 'pag ano,
Mm, mm.
Oo, inflation.
Oo, ngayon ilang buwan na ba kayo ni Charlie? 1 year na rin?
Matagal-tagal na rin po. Opo, lagpas-lagpas na rin po.
Oo, lampas na, oo, congrats kasi usong-uso ang hiwalayan ngayon Carlo.
Yes. Thank Oo nga, trending siya.
<laughs> Ikaw
Trending.
Pero sana masama rin si Charlie sa Beautederm 'no?
anong ano niyo diyan?
Para happy
Yes.
Papaano niyo ba kini-keep ni Charlie pa yung relasyon para mas lalong maging intact kayo?
happy
Privacy is very important, not everything, uh, should be, you know, publicized and, uh, siguro po gano'n.
In public.
Oo, parang feeling ko gano'n.
Wala ng oo, 'di ba? Eh, ever since naman very pa private ka Carlo pagdating sa love life mo 'no?
Kasi mas Opo, para kasing yung human nature na kapagka may something beautiful, sinisira ng tao.
Netizens.
Tingnan mo 'to, yung yung mundo natin.
Pati yung tipikal na nangyayari ngayon sa mga ano, eh.
Oo, tsaka la karamihan ng ng ibang tao maraming sinasabi sa buhay ng ibang tao <laughs> na
Eh, kayo ni oo, na hindi naman totoo,
Oo,
Opo.
'di ba? Pero kayo ni Charlie paano kayo nagkakaintindihan pagdating sa mga ganyang bashing, pinag may selosan?
nan
Wala po, eh, hindi na namin ine-entertain yung thoughts ng ibang tao towards us. Siguro yun na lang po, ah, ine-entertain na lang namin yung mga taong nagmamahal sa'min, gano'n.
Oh.
Yun na lang po yung nagma-matter. Pero minsan talaga inaabutan pa rin, eh. So, kailangan kalm kalmahin mo yung sarili mo na, "Ah, sus ginawa lang naman yang account na 'yan.
'Di ba? Yes.
Ah, troll farm lang naman 'yan." Ganyan. Pero sobrang dami nilang time. My God.
Naki hmm. Close ka na rin sa family ni Charlie?
Sorry?
Close ka na rin sa family ni Charlie?
Yes, yes.
Tanggap na tanggap. May any plans of getting married?
Yeah. Hopefully soon. So, mm.
Oh, talaga ba?
Kasi may edad na ako, may edad na rin si si Charlie, so
Yes.
Kumusta ang relationship ni Charlie sa iyong mga anak? Sa iyong anak sa iyong anak?
Sa family? Okey naman po, okey.
Tita ba siya?
Hindi pa sila nag, ah, kikita so
Ah.
Ah, why? Personal decision?
Yeah.
Oh, bakit?
Para lang ano Let's not talk about that na lang.
Okey, okey.
Okey, okey, okey. That's good, okey 'yan. So 'wag kumbaga i-keep muna yung mga bata and then after, oo.
Yes, opo. As much as possible siyempre.
Mm. Oh, eh, an Oo, tsaka hindi pa rin naman nakakaano yun masyado, 'di ba?
Bata pa, eh, 3 years old pa lang si si Mithi. Opo.
Pero ikaw naman, responsible father ka naman, ah, Carlo?
Yes po.
Nag nagpo-provide ka financially sa baby?
Yes, yes. Yes po, yes.
Hindi ka umano, pumapalya ha?
Hindi po.
Okey, magagalit kami.
Pero siyempre minsan may mga late ako, pero 2 days lang naman, pero
Ay, okey lang yun. Ay
Pati sa mga ano, yung mga
kasi siyempre na minsan nasa ibang bansa
hindi naka
sa mga mahahalagang occasion siguro.
ako. Hmm, nagtatrabaho, eh, for siyempre kay Mithi din and sa future.
Oo.
Paano ka tinatawag na ah, meron kang ano na sa kanila, plans, educational plans, ganyan.
Yes po, insurance and everything.
Oo, insurance and everything. So kayo ni Charlie, kayo best actor, best actress 'no? Parang perfect yung tandem niyo. Any plans of doing another film na talaga namang acting?
Oo, yung third world country 'no?
Sana po, sana, ah, may pinitch sa amin ang Black Sheep ulit. So, hopefully gawin din po namin this year.
Ay, teleserye.
Hindi po ano,
An
Film.
ah, movie.
hindi, no, no, film 'yan. Pero may any sa teleserye kasi ang galing din Charlie last time sa Pira-Piraso, eh.
Kasama po siya sa Bagman.
Oo, yung
Ah, series siya.
Yo yes.
Bagman. Oh, kailan ang release ng Bagman? Yung latest?
Wala pa, magsu-shoot pa lang sila this month.
Ah, wala pa. Oh, Carlo maiba naman kami, oh, yung sabi ni Direk Adolf ikaw daw yung bagong niyang lead character sa ano, sa Karnabal.
Next next week.
Oh, paano nangyari?
Karnabal.
Kasi si EA dati yun, eh.
Oo nga, eh, hindi ko alam na si EA pala yun.
Oo.
Actually, nalaman ko lang hindi ko alam kung kay Tito Joel ko narinig.
Lamangan?
Hindi, sa radyo?
Sa radyo.
Hmm, na hindi na pala si EA, parang in passing lang. So, dun ko lang nalaman sa shoot. So, yeah, wala akong idea na dapat si
Yeah, another
And you don't mind naman being a second choice, third choice.
Kahit pang ilang choice ako walang wala akong yes, at saka gagawin ko yung
Oo, basta sa'yo yung final, 'di ba?
Pati sabi ni Direk Adolf this is a one take. It's a one take role.
Oo, oo, kaya medyo mahirap siya.
Buong film, one take role.
So, parang yung shoot time is mga approximately 60, 70 minutes na isang
Ang dami naman.
Dire-diretso.
diretso.
Haba.
Oo, so kailangan yung buong yun, pero tapos na.
Hmm.
Pagkatapos mong i-shoot, yun na yun,
Yun na yun.
Oo.
one take, oh, 'di ba? One take wonder. Pero siyempre ilang ulit namin gina ginagawa, ma mahirap siya in a way na well, actually yung yung character ko naman is hindi siya masalita kasi nga, ah oo, ang dami niyang pinagdadaanan sa buhay.
Oo. Emotions. At cha ang challenge kasi dun, kumbaga yung ano, hindi ka ba may wala ka bang ano, fear of heights?
Ako last ko na lang. Ay, ikaw meron ka pa. Kasi magagalit.
Kasi 'di ba aakyat fear
Walang?
Fear of heights.
of heights, aakyat 'to aakyat 'to sa ma mataas na ano, 'di ba?
Wala naman, wala, wala. Takot ako May fear of heights ako 'pag nasa rides ako.
Ah.
Yung roller coasters, oo, hindi mo ako mapapas
Eh, carnival, baka pasakayin ka
Carnival.
Hindi, ano lang ako, nasa ano po ako, nasa taas ako ng parang billboard ta's magtatalon ako,
carnival. Ah, sa baba ka lang.
Hmm.
magsu-suicide ako.
So, okey sa'yo 'yan?
Yes, so wala
Wala na.
Ah.
naman akong fear of heights sa gano'ng parte.
Oh, 'yan last ko na, nakalimutan ko tuloy.
Okey, ikaw
Nakalimutan ko na tuloy yung last ko, eh. Ah.
Yun na lang, ano yung pinagpapasalamat mo ngayong 2024 at sa tingin mo yung natutunan mo last year na dala-dala mo hanggang ngayon?
Siguro yung gift of life. Kasi alam naman natin simula nung pandemic, ang daming nawala sa'tin, yung mga mahal natin sa buhay, yung appreciation siguro sa everyday, yung yung pagtama sa'yo ng hangin, <laughs> yung paghawak mo sa mga plants, yung everyday make the most out of every second. Yung parang parang gano'n. Kasi ang dami ko ng mga mahal sa buhay na nawala ta's nakikita ko yung beginning of life with my daughter, Mithi. So mas oo, mas tine-treasure ko na yung everyday.
Hmm. Na-appreciate mo lalo. Grateful.
Mm.
Ako last ko na lang, nakita ko na. Kung baligtad naman ang tanong niya, ano yung mga nangyari sa'yo sa 2023 na iiwanan mo, hindi mo dadalhin sa 2024?
Wala. Oo, wala.
Oh.
Lahat ng oo, lahat ng hindi, kahit hindi yung happiness, lahat ng sakit, lahat ng yung pain, dapat dala mo yan lagi para may clear reminder ka kung ano yung napagdaanan mo
Ah, happy siya lahat, happy siya. Oo.
Mm.
at hindi mo makalimutan, dala-dala mo hanggang 'pag moving forward.
Oo, tama. Ah, last na lang, may dream role ka pa, may may role ka pa na gustong-gusto mo na gawin na hindi mo pa nagagawa?
Wala pa rin akong nagagawa <laughs> sa sobrang tagal ko na, yung schizophrenia, yung multiple personality, yung
Ah.
Yung nagawa ng Gerald Anderson dati.
yung gano'n. Mm, yung thriller kasi, eh, parang simula nung bumalik ako ng 2018 nag
Oh.
Sa mga palabas.
parang nag puro romance yung mga ginagawa ko, eh.
Oo, puro romcom, oo.
Sasama na ako ah.
Nagawa ko lang yung yung Bagman, yung mga gano'n.
Oo, tama.
So, ngayon parang
Uy, Carlo, sorry, papa-update ulit kami. Sorry.
Pero hindi ka na hindi ka pa na naging kontrabida ka na ba?
Yeah.
Last na ako, ah.
Bagman, season 2.
Ah, dito kontrabida ka.
Oo.
Te Tinupad ko,
Pero lumabas ka na sa season 1, 'di ba?
Hindi, season 2 lang ako.
ah.
Season 1 wala ako, season 2
Uy, thank you Carlo, ah, tinupad ko.
Ah,
namatay ako,
Ako, tita.
okey.
tapos yung season 3.
Last na lang, picture.
Ah, season 2 yun, okey, okey.
Oo. Hindi, si Charlie.
Eh, naku yung akin namang camera. Oh, pak, 1, 2, 3.
Chika lang.
1, 2, 3.
Actually, yung sa.